2.5 kilo na crispy ulo ang niluto namin sa farm.
At ang ating menu ngayon ay yan. Meron tayong ulo at ating lulutuin yan.
Basta andito tayo, masarap palagi ang kainan. Kasama at katulong ang aking asawa syempre. Salo-salo kasama ang tropa habang nagkukwentuhan at nagtatawanan.
Hindi ako.
Tara!
Ayo! Okay, andito ulit kami ni Jay sa ating bagong farm. At pag nandito, syempre may kainan.
Yes!
At ang ating menu ngayon ay syempre yung ating ulo ng baboy.
Hindi ako nakain ng ulo.
Hindi ah.
Akala ko crispy parang ano.
Yan. Meron tayong ulo at ating lulutuin yan. So, set up natin yung pagpapakuluan para malambot siya.
Hindi masaya si Jay ah. Akala niya kasi pata ang binili ko kanina. Kaso ay ubos ng pata eh. Kaya okay na to. Kaya nagpainit kagad kami ng tubig para naman maaga rin tayo makakain.
Okay, dala natin yung ating mahiwagang talyasi na pinaglulutuan ng lahat sa farm. Lagyan natin tubig. Sige, konti pa. Buti na maraming panggatong dito. Linisin lang natin tong ulo ng baboy. Medyo mabalahibo kasi siya.
Sinuplete at kinutsilyo ko ulit para walang balahibo.
Salang na natin to. Lagyan lang natin ng asin at paminta. Ganyan. Pakuluan lang natin to ng kung kaya mga 1.5 oras. Yan. Bali-balik rin na lang natin ito. Magpa-project lang kami. Okay. Pa-project muna kami. Ikaw muna bahala.
Okay. Go na. <laughs>
<laughs>
Si Jay na ang nag-ensure na may gatong at apoy para talagang lumambot at maluto.
May ibibigay si Nanay Tasing. Yan. Hello ka po.
Hello.
<laughs> Hello mga ka-duty.
<laughs> Bigay ng gulay na lang ka.
May pandagdag na ulam.
Thank you, Nay Tasing.
May langka tayo. Masarap talaga sa probinsya.
Oo.
<laughs> May ayuda ng kapitbahay <laughs> na ulam. Mabait na si Nanay Tasing.
Ano, may yelo sa bahay. Ano? Nagluluto pa rin ng kanin.
Yan. Kaya <laughs> thank you po.
Nakasala. <laughs>
Habang inaantay natin na kumulo. Nakulo na pala siya. Naantay lang natin si Jay para silang magbabaligtad. May nakita ako ditong puno na may bunga. Hindi ko alam kung ano to. Ano to? Kinakain ba to?
Hindi kinakain yan, Jay. Yan ay bunga ng asis. Sa iba, ang tawag dyan ay uple. Binaligtad, baligtad lang namin yan from time to time.
Wow, sipag oh. Si ano, si Kamangyan.
Hindi ako si Kamangyan.
Ngani, magluluto tayo ng crispy ulo sa bukid, ngani.
No. No.
Sabi mo, for the go. Bilis, sabi, for the go.
Ayoko.
<laughs>
Ayoko.
Dumating na ang ating invited guest, ang inay at si Noriel.
So, okay na to.
Nag-vlog na din.
Anuhin ko lang, ahon na natin para mapatiktik at ipiprito natin.
Nagsaing si Jay. Tinusok-tusok ko ang ating crispy ulo.
Ah, may tagahugas oh. Ay, ported. Ang inay, doon niya lang siya dyan. Ito, taga-saing.
Ito yung technique sa ano, sa sinaing. Pag walang rice cooker.
Okay, prito na natin.
Isa lang ulit ang talyase at magpaapoy.
Mantika galing sa 5 star. Ah, linis niyan. Mabilis na lutuan lang to kasi maganda naman yung luto ng pakulo.
Siyempre, ako nagpakulo.
Ay, salang na natin to. Nang maluto na at makakain na.
Ba't bantay na bantay ka ngayon sa sinaing?
Nasinunog mo yung last time.
Ba't ako? Sa sinaing mo.
Maayos na to, hindi na to sunog. Tada!
Looking good ang ating crispy ulo.
Okay na to. Ahonan na natin. Tostado. <laughs> Sound check.
Ang lutong niyan, tunog pa lang eh.
Ayusin lang natin yung lamesa at gawa tayo ng sausawan ng ating crispy ulo.
Sibuyas, bawang at sili. Toyo at suka para sa crispy pata. Kaso wala tayong nadalang asukal. Pwede na yan.
Wala lang tayo asukal. <laughs> Dapat may asukal eh.
Nagbukod lang ng hindi maanghang para sa hindi mahilig sa maanghang.
Luto na ba itong kanin mo? Check natin. Okay na. Okay na natin crispy ulo. Meron pa tayong ginataang langka. Galing kay Nay Tasing. Bumili tayo kanina ng noodles. Kasi marami nagsasuggest na dahil farm works dito, dapat may sabaw daw. And ang pinakamadali na sabaw, noodles. Magluto tayo ng noodles <laughs> dito sa ating batya. Stainless naman yan, pwede na yan. Yo. Hintayin lang natin kumulo.
Nang matapos na maluto ang noodles, kumuha kami ng dahon ng saging.
Kala mo kung pasaan, kukuha daw saging.
Yung gumagano lang.
<laughs> Kukuha daw saging. Bilisan nyo magtrabaho dyan!
<laughs>
Eh!
Bait-bait naman, oh. Bait-bait naman, oh. Sama ka sa amin dun sa kabila. <laughs> Bait-bait niya, oh.
Nakakita pa si Jay ng bisiro ng baka at na-distract pa.
Bigay mo na.
Abayoy, kakain na tayo. Gutom na kami lahat.
Makikihingi po ulit tayo ng saging. Lapad naman to. Okay na itong isang to.
Naghain na kami. Crispy ulo, kanin, at mga side dishes natin.
Hindi naman na siguro mapupulaan dito. Ha! Okay na, kain na na tayo. Okay, first bite tayo. Ating lechong kawali. Ay, ating crispy ulo. Sound check tayo. Sound check. Yun o.
Yun lang kanin ay tasing. Salamat po. Sarap. Tapos meron din tayo ano. Kasi may para daw malakas eh. Dapat may sabaw. Combo. Tapos merong gulay. Kaya, masarap na. Kaya.
Sugod ang lahat ng players.
Pasa-pasa ng ulo ha.
Baka makasap. Sarap. Sarap, ang unat.
Sarap.
Nag-labor muna bago pinakain.
Mm.
Dalo ang ngipin.
You know, may kasabay pa na mangga at alamang.
Sino kayo nahusop-sop na gayon? Sino gayon?
Rin. Ano ba?
Sino?
<laughs> Oh, hindi ako.
Sino? Ikaw? Okay. Kaya niya.
Sarap.
Oo.
Madadala naman kay Alan ang katabi eh.
Mukbang rin.
Ayo. Sarap. Mukbang pala.
In-enjoy namin ang kainan habang nagkukwentuhan at tawanan.
Pagkatapos magtanghalian, matik na. Matik na. Oh. Yun oh. Lumundo na oh. Sa bibigot. Bibigot.
Sisirain pa ang mga poste, kaya naman ah. Ako ay nagpwesto na rin kay Kinse.
Siesta time. Yung siesta time ang 20 minutes ah. Hindi yung lunch break at pahinga.
Si Jay sa loob ng sasakyan.
Sarap na naman ng pwesto.
Tulugan na, yun lang, peace.